Today's video ay magprito ko lang muna tong ating kwan, mga kasipol. Igigisa ko lang po yung ating carrots, patatas. Marinate ko na po yung ating chicken yan. Babad ko lang po ng isang oras, mga kasimpol, at kararating ko lang dito. Tapos ito po yung ating carrots at saka potato. Ito bawang at saka onions at ito itong sili na pula at saka dilaw. Yan, medyo mainit na, mga kasipol. Ilalagay na natin itong prito ko lang muna itong ating carrots. Diretso na po yung ating luto, mga kasipol. Hindi na po tayo magprito dahil mapiprito na po natin ngayon. Ito na po yung lalagyan, mga kasimpol, at ito na iprito ko na po yung kuwan ang ating carrots. Tapos na po, mga kasimpol. Yan, oh. So prito na po. Tapos na natin. At tatanggalin ko na po dito sa kawali, mga kasimpol. Yung mantika natira, mga kasimpol, yun po yung aking lulutuan mamaya sa ating kaldereta. Yan. Ayan, oh. Naiprito na po natin to. Kunin ko lang dito. Para masusunog na. Yan, tapos na. At mamaya, abangan lang ninyo mamaya, mga kasimpol, at babalikan ko kayo mamaya, mga kasimpol. Mga kasimpol, at magluluto na po ako ng ating... Ayan naman, mainit na yung mantika, mga kasimpol, at ako'y mag na ng bawang. Ito. Ito yung bawang at saka ito na po yung ating siling pula at saka dilaw. Yan, ilalagay ko na po yung ating bawang, mga kasimpol, at isasabay ko lang yung ating sibuyas. Yan. Oh, medyo mainit na po yung ating mantika, mga kasimpol. Yan, sabay. Medyo marami-rami yung ating sibuyas ngayon at saka bawang, mga kasimpol, dahil magkakaldereta tayo ng chicken. Ito, luto lang po itong bahay, mga kasimpol. Pang-ulam lang po ito, mga kasimpol. At nag-golden brown na po yung ating bawang at saka onions. Ilalagay na po yung ating naibabad na chicken, mga kasimpol. Yan. Yun. Pina-chicken po ito, mga kasimpol. Pero dito kasya naman. Eh, dito na lang. Yan o, nakikita nyo naman po yan, mga kasimpol, kung gaano kalaki. Di ba? Yan, oh. Nahahati-hati ko lang siya, mga kasimpol, dahil sobrang laki po. Naman, mga kasimpol, lalagyan na po natin siya ng ketchup. Tama natin po yung ating ketchup sa pagprito ng ating chicken. Para masarap, sobrang sarap yung mga kasimpol. Lalo kulay na po yung <laughs> ating chicken. Babalikan ko na po yung ating luto. Tapos ilalagay ko na po yung ating carrots and pepper, mga kasipol. Ating gipritong patatas. Yan. Una ko lang po yung patatas at mamaya na lang siling pula at saka dilaw. Nakikita nyo naman po, mga kasipol, kung gaano na po kasarap yung ating nilutong ulam. <laughs> Ito na po yung ating kaldereta, mga kasipol, na chicken. Ah, di ba? Sobrang sarap to, mga kasimpol. Tandaan ko lang po yung ating lutuan. Ginawa ko lang po siya sa 170 degrees mga kasimpol, upang hindi masusunog po yung ating nilutong karne. Yan. Papakuluan ko lang po ito mga kasimpol na after 10 minutes. At ilalagay ko na po yung ating pula at saka dilaw. Ayan. Kunting-kunti na lang mga kasimpol, ito po ay luto na. O, di ba? Nakikita nyo kung gaano kasarap. Tamang-tama na yon sa ating pangpalasa. <clears throat> Kailangan po lang natin papalambutin yung ating niluto mga kasipol. Medyo matigas pa nga oh. Parang nahuli siya pag <clears throat> lagay natin mga kasimpol at medyo tuyo na po yung ating kaldereta. Sarap to pag may pineapple. Eh, kaso wala akong pineapple mga kasimpol. Naubos na po yung aking pineapple. Kaya hindi na lang natin lalagyan ng pineapple mga kasimpol. Hindi ko na lang lalagyan. Tapos, mga 5 minutes pa mga kasimpol. Yan. Lulutuin ko lang po natin tong aking siling pula at saka dilaw. Wow! Ang bango-bango na mga kasimpol. Titingnan na natin ang aking nilutong kaldereta. Ito po, luto na po siya. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kasimpol, sa lahat po ng aking followers nag-follow sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ito na po. Nakikita na po ninyo yung ating kalderetang chicken. Yan. Lutong-luto na po siya mga kasimpol. Medyo matagal-tagal po tayo nakapagluto ng kalderetang chicken. At dahil pinalambot ko po siya mga kasimpol at kulang-kulang isang oras po tayo bago nakapagluto. Yun, nakukuha na po natin ang tamang-tamang timpla na ang lasa niya mga kasimpol. At ito, lumabas na po ang kanyang mantika. At tama na po siya mga kasimpol at lutong-luto na siya. <laughs> Ito na mga kasimpol, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Luto na po yung ating kalderetang chicken. Yan. Maraming maraming salamat ulit sa inyong lahat. Hanggang dito lang po yung ating video mga kasimpol.